Yun mga tol, good morning.
Meron kayo martilyo? Pukpok mo sa ulo mo!
Tayo mamumutok ulit. Ito, nakaputok ako pagsampa ko. Hindi ko lang nakuha na ng putok. Hindi ko lang na-picture, na-videohan agad. Biglang umangat, eh, kasasampa lang natin. Baka tayo nakakapag-intro eh. Pero maliit lang naman. Pero pwede na mga tol. Pagtsatsagaan na natin to. Pamprito-prito lang. Pang ulam ba? Thank you Lord. Shout out sa mga katiksay natin, no. Pero sa B F S, shout out sa inyo. Oh, malapad-lapad na. Hilob na four na to. Singkuhin na to. Mm. Hindi pa mga masyado tumagos yung bala natin eh. Singkuhin na mga tol. Thank you Lord. Ang gamit natin bala gawa ni Tatay Fidel, Tatay Unyo. Yan. Ito na unang dali oh. Ayan oh. Thank you Lord. Medyo mahilab na eh. Nakita ko eh. So yun ang intro natin mga tol. Stay tuned lang kayo. Na, inaabot mga tol. Inaabot sa tansi natin. Yan ang itansi natin eh. Naabot yan. Oh, ha? Yun oh. Yun oh. Ito yung tansi eh oh. Mm-hmm. Pang prito. Wala pang malalaki mga tol. Okay na okay na to. Kaysa wala. Hmm. Bihira din silang mamutok dun sa kabila eh. Oh, lapad-lapad na nga eh. Singkuhin na nga eh. Yung pa isa oh. Nako. Ah. Yan na tol oh. Singkuhin. Thank you Lord. Ayos na. Ang laman na yan. Two points mga tol. Nakakadalawa na tayo. Thank you Lord lang. Shoutout sa mga tropa nating maniniksay dyan. Yan yung mga tiga Malabon na tropa natin. Saka Marikina. Ayan. Hindi matiming yung Marikina pag pinapadayo ko dito eh. Dito lang oh, tapat lang ng kubo to.
Pinesto ni Kuya Ling. Kuya Ling. Yan, shoutout kila Vice Unyo. Kay Presjo. Di na kayo lalayo kung nagkataon, no? Kaya ngayon lang din ulit ako lumabas eh. Bawi tayo. Ano ba ngayon? Monday. Today is Monday. Kagabi kasi medyo umulan kaya yan. Medyo yung daming mga kwatro namimili lang tayo. Medyo mahilab-hilab. Mga alanganing singko na. Para malaman pag pinrito natin. So stay tuned lang kayo mga tol, mga katiksay ha. Ito pa, may nakita pa tayo ayun oh. Hmm, di inabot. Nagmadali. <laughs> Kaya inabot mga tol. Wala, di inabot. Nagmadali tayo, nagmadali. Stay tuned lang kayo mga tol, stay tuned lang. Sumablay. Oh, inabot mga tol. Abot natin, inabot. Mahilap to. Umumula. Tumakbo sa ilalim ng kangkungan, no? Naku. Hmm. Lalim ang tama. Ayun, sakto lang. Pulahan mga tol. <laughs> Nilaliman mo ito, nilaliman ko. Sobrang lalim naman, no? Muntik pang mapilas, oh.
Ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ah, plapla. Plapla mga tol. Bituka. Nakabitukahan siya, oh. Thank you, Lord. Mm-hmm. Thank you, thank you. Ating pangatlo. Mga tol, di ko nakuha na naman ng putok ko. Naabot. Kernel, inalisan mo. No, meron, no. Tang ina mo, yung maliit yung tinamaan ko. <laughs> Yung maliit tinamaan ko, Kernel. Hindi yung malaki.
Ah, mga tol oh. Ah, langaning kwatro. Habang ano, malaki. Tako, lutang na lutang eh.
We! Hindi nga!
Pinangsangga yung maliit. Thank you Lord pa rin, pang-ulam pa din yan. Ulam. Stay tuned lang kayo mga tol. Wait, oh ayan mga tol oh. Tayo tayo ng mahilab-hilab. Hmm. Oh, tinamaan. Kaya ang dami dito nagpapasukan. Diyan ka nga, alam pumuesto kasi dyan eh. Okay Lord, tinamaan natin ulit oh. Ang prito na ulit oh. Oh. Kapal eh. Yan oh. Thank you Lord. Oh, dali na naman tayo. Ayaw tiyagain ni Kernel eh. Lord. Ayos oh. Stay tuned lang mga tol. Malalaki, may, may hilab na yung nakikita natin eh. Stay tuned lang, stay tuned. So yun mga tol, andito tayo sa kubo. Ayan, ito na yung mga tropa. Ayan, si Kernel, si Joel, ayan, si Barabas. Muwi na si Aldi.
Uwi na.
Ayan, si Kuya Jun. Ah, mga huli nila oh. Isang malaki lang ako eh. Ito kay Kernel, itong dalawa sa ibabaw. Itong nasa plastic kay Kuya, parang buntis pa to ah. Kay, ito ang laki, dugong oh. Kuya Joel. Ang laki. Ito, kay Kuya Jun, ayan, ang lalaki. Yun yung pulahan, ayan, itong pula na to, ayan yung atin. Isang malaki lang. Tapos, puro ang alanganin ano na, five finger.
Ano? Ano?
Ayan oh.
Tayo lumabot ng tubig eh.
Ito, kanina to.
Ay, yan dalawang yan.
Oh, ayan oh, kaya ano, bigay ng tropa yan.
Yung magtitibak. Yung malakas magtibak.
Oh.
Isa akin.
Pang binyag. Meron ka ng pambinyag. Malaki. Kunin mo na yan. Mamaya, papakuha na natin.
So yan, stay tuned lang kayo mga tol, magluluto tayo. Sigang tayo ng walang kamatayang tilapia. Ayan mga ating rekado. Sigang at saka prito. Woo! Stay tuned lang. So yun mga tol, kain na na. Nakaluto na kami oh. Ayan. Pritong talong, pritong tilapia, sinigang na tilapia.
Ito na walang katawan.
Eh, kain na na.
Makoy, dito ka.
Ge.
Gulay pa lang.
Uh-huh.
Yun, linaw ng camera. Oh. Pugi ba?
Mapapalaban na naman ang kainan dito. Sira na naman ang diet mo, boy. Sira na naman ang diet.
So diet pala.
Hmm, dalawa pa. Sumasagi ka lagi sa isip.
Yan ang sinigang, ano. Oh boy. Sinigang mo yan, ano.
Ah, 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 ah.
Lasang lintik eh.
Lasang puta ragis eh. Ito dong.
Hmm.
Oh, excuse me, baka matalsikan sana. Putang ina, ang sarap.
Quality kayo makoy.
Quality yan.
Hmm. Ayun, sabaw.
Layo mo dito, hoy.
Ayun ang kulay pula.
Oh, pinitiktik pa yung ulo.
May tatalon dun, oh.
Hamo na, kumakain tayo eh. Wrong timing yung pagpapamatay niya. Nakapikit ng mata ko. Ba't nabuksan mo lang yung isa?
Hindi naman susi ng tricycle.
Lahat ng bagay sobrang pangit.
Ba't yung kay Yoyoy maganda, sumobra ng masyado.
Sumobra laki naman yung ganyan mo.
Sa kanya yung sumobra, pinapakinabangan niya, pinangakbang niya rin eh.
Oo.
Loko, pagka naman sa akin, naiaangkla niya yun.
Abuking nga ngayon.
Tinutukod niya ang putang ina. Sira ulo.
Ay, may meldak na naman oh, dalawa oh.
Kasi hindi mo, kahit na kaya hindi na nagsasagwan, umaandar.
<laughs> Nakalubog pala yung tagwan niya. Hindi mo lang kita eh.
Masagwan ng kusa.
Tapos pagka mala sa akin, ay tutukod ano.
Mm.
Droga muna ako.
Quality ah.
Droga, drogahan.
Quality, ano? Ah, kumain sa dampa.
Ang Michael dyan, libo na yung babayaran mo yun.
Eh?
Michael.
Ang Michael.
Ito sa highway tayo. Tilapia nila sa kaya ano? Ayan, ganyan. Mga gulay-gulay rin sa dalag.
Mm.
Libo na ako bayaran.
Makamot.
Hmm.
Lapit kami dun eh.
Lalo yung dalag na ano? Pagka mo, putang na one five.
Ano yun?
Oo nga, one five yung ano. Nasa ano lang pala yun.
Kamusta naman ang lasa?
Sarap naman ng luto.
Sasarap pa sa luto ko yung Kuya Boy.
Hindi, hindi ako na natuto mo sa
Tapos na.
Sold na.
hindi ka sila, natin.
Parol yan, kukumpletuhin yung pasal.
Huwag ka nang ina yun. Tang inang yan, oh. Naku po, dumadami ang mga kapatid.
Ito, pinuto ko talaga na agad.
Ah. Panalo. Ah. Yun, tapos na tayo kumain. Thank you, thank you. At tayo sa mga susunod nating video, no. Ayan, oh. Busog na busog ang mga tropa. Thank you, thank you sa inyo lahat.